Let's not sugarcoat it. The Senate killed the two hundred peso wage hike bill.
Yan ang paratang ng Kamara matapos hindi masapinal ang wage hike bill. Sa Kamara kasi two hundred pesos ang panukala, pero sa Senado one hundred pesos, kung kaya't dapat ayusin ito sa isang bicameral conference committee bago iabot kay Pangulong Bongbong Marcos para isabatas. Nag-adjourn ang nineteenth Congress na walang napagkasunduan. Ibig sabihin, dapat maghain ng panibagong bill at dumaan muli sa mga pagdinig sa twentieth Congress.
If we adopt the two hundred peso minimum wage bill, mavivito ni Presidente yan.
Bakit binabarya ng Senado ang mga manggagawa?
Pero gobyerno na rin mismo ang tutol sa legislated wage hike dahil sa epekto nito sa inflation at iba't ibang sektor tulad ng mahihirap at maliliit na negosyo. Sumang-ayon ang mga negosyante.
There are eight hundred thousand to one million entering the job market every year. Pag nag-increase pa, lalo pa that they will not be absorbed.
Giit pa ng economic managers, pwedeng mawalan ng trabaho ang tatlong daang libong Pilipino dahil sa legislated wage hike. Kabi-kabila ang job fairs ng Labor and Migrant Workers Departments ngayong araw ng kasarinlan. Ayon sa dalawang ahensya, sinisigurong patuloy na matatamasa ang kalayaan sa pamamagitan ng mga oportunidad na magkatrabaho. Pero ang mga naghahanap ng trabaho, dinadaing din ang anilay mababang sahod. Mula Samar, dinayo ni Rina Lin ang job fair ng DOLE sa Quezon City. Nanghihinayang siya sa hindi umusad na wage hike bill.
Ano naman po yung one hundred pesos na dagdag na sa sahod, pang ano na din po yun sa taas ng bilihin.
Sa Ortigas naman, hired on the spot si Early Joy bilang cleaner sa Saudi Arabia at iiwanan muna ang call center job.
Kasi po kahit medyo malaki na rin po yung sahod, hindi pa rin sapat po kasi ang mahal ng mga pamas ng pamasahe, ng bilihin po. Kaya tinry ko na lang po mag-abroad muna. Dito hindi na talaga ako makapag-ipon.
Para kay Migrant Workers Secretary Hans Cacdac, kahit marami pa rin ang nangingibang bansa, dumarami na rin ang naghahanap ng trabaho sa Pilipinas mismo. Hindi na rin pumapasok aniya ang usapin na brain drain ngayon dahil sa sapat na supply ng workforce. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.